Ayun po, magandang umaga po. Ano, yan po ni J M. Mangangawayan ho sana kami, kaya lang yung panahon naman ho ay hindi naman ho maintindihan. Iinit, bigla hong uulan. Kaya dito na po muna kami tatrabaho para hindi naman po sayang yung pagpunta namin dito. Gawa ng sa totoo po ay ari kulang pa ay aring mga kawayan po dito na pandingding. Di ngayon ho, para kapag umulan ay kami sisilong agad, malapit kami sa kubo. Ay kapag ho kasi nandun sa kawayanan, medyo mahirap, saka yan ang lakas ho ng hangin, ay baka naman kami mabagsakan ng kawayan. Kaya dito na lang po muna, kumbaga ho ay for safety na rin po namin ni J M. Ari naman po ay linisin na po talaga. Naging busy lang po talaga nitong mga nakaraang araw. Nga po, hindi nga po mapagsabay-sabay din. Isa nga po sa dahilan kaya ginawa din po kaagad yung kubo, gawa ng para may biglaang masisilungan po dito sa project na ito. Bagamat pwede naman po ako sumilong po dun sa kay Kuya Kabis Friend ay bilang magkapatid po. Medyo nahihiya rin po ako na Sumiksik na lang ng sumiksik po dun sa kanya. May mga bisita po ako, halimbawa ay katrabaho, gusto nilang pumunta po dito. Ayaw ko naman ho na yung mga gamit po ni Kuya ay papakailaman ko rin, ano po. At saka paano kung magkasabay po na meron siyang tao, meron din ako, ay mahirap po yung kami po ay siksikan, ano po. At saka ito naman po, ay di sabi ko nga, iba-iba pa rin po yung tayo ay merong sarili po ba na matatambayan po dito pagtapos ng trabaho. Papantayin pa po yan hanggang dun sa dulo para ari pong tapakan na ari, isa, dalawa, dadagdagan ko pa po yan dun sa dulo hanggang makarating po dun sa hagdan. Tapos meron po akong nakita po na goma na malapad po ba na pwede kong gawin siyang pinakanlakaran para hindi rin po maputi kapag umuulan. Hindi naman po pwedeng magsemento po dito mga kalayas, gawa ng ito po ay rice field. Eh, anytime po nagagamitin at ibabalik po uli siya sa pagiging palayan. Wala po tayong naabala ano, kaya hindi po tayo naglalagay dito ng mga yung mga hard materials, yung po mga semento, hindi po konkreto. At isa pa po, yung pong budget. Tayo nga po paulit-ulit ano, kung ano po yung available na pwede ko lang po na magamit po dito, yun na lang po. Hindi na po ako masyadong gagastos ng malaki para bumili po ng mga gamit dito. Yung available na lang po ba, para makatipid din po tayo. Siyempre ako naman po ay nag-iipon din naman po ng para sa sarili ko. At para na rin po dun sa kahit papanong maiabot po ba sa magulang. O pong mga ginagawa ko po dito ay libangan lang po. At pag wala pong trabaho, tayo po ay naandito. Ano, ulan na naman, G M. G M, silong muna uli. Yan po yung sinasabi ko na panahon. Tila na uli, G M. Tayo mag-a-adjust, sisilong na lang pag, uh, pag tumila.
Kaya marami talaga tayo nagagawa, no, pag yung mainit ang panahon. Pero ang laki naman tulong niyan. Maganda-ganda na po uli, oh. Mayroon na siya uling design. Lutang na ho ulit yung mga lain, oh. Ay talagang sagala ang ganito, inuuti-uti. Ano pa kaya yung mga palaya na malalawak? Ano, G M? Maghapunan talaga nagtatabas. Kaya nga sabi ni Kuya Kabisprin, hindi tayo mananalo sa damo, tutubo ng tutubo yan. Ako'y taka ba naman, pag kapag ang tanim ay binabantayan mo, para ang tagal tumubo. Pero pag yung mga gano'n rin hindi nababantayan, mausisa mo ay hindi mo namamalayan ang, ang Laguna. Maganda naman yung laging linis ang ganito. Iwas ahas.
Ayan, okay na po. Malinis na po aring eryang ari oh. Kita na uli. Kumbaga sa buhok ay bagong gupit. Oh. Yan, iba-iba naman po at medyo nalinis na po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Hanggang dito na lang po ano. Ingat po kayo palagi mga kalayas, saan man po kayo naroon. Peace out. God bless us all. Bye.